Lamig. Sobrang lamig ngayon mga dre, no? Kaya siguro mas lalong sumasakit yung ano ko. Yung mismo sa spine ko mga dre, no? Ito yung spine ko. Ito yung puno ng batok ko mga dre, no? Dito banda. Pambihira, oh. Kwento ko sa inyo mga dre kung anong nangyari dun sa tawaran namin ng insurance ko, para kung sakali man mga dre, no, mapakinabangan ng iba na dadaan sa katulad ng pinagdaanan ko. Pero bago yan, siguro magda-drive muna ako pa uwi mga dre, no. Doon ako sa bahay magraratrat. <laughs> Maganda tong sasakyan mga dre, no. Etong Explorer, kasi ano siya, mataas siya, no. Tama-tama siya sa snow. Pagkatapos, ang ano niya mga dre, ang lakas niya. Pag kailangan mo umovertake, ang ano, nandun yung power mga dre, no, nakakatuwa eh. Mas magaling pa to sa Honda mga dre, no. Sa Honda may turbo. Eto, talagang parang instantaneous yung turbo eh. Ano ba to, V6? <laughs> Kaya lang yun nga lang, ang lakas sa gas mga dre, no. Kakaano ko lang eh, kakapagas ko lang eh. Magpapagas na naman ako. Tsaka parang hindi accurate yung ano niya, yung reading ng ano niya, ng gas niya compare to kilometer. Hello?
Oui, bonjour, est-ce que je peux parler avec Velasquez?
Yes, speaking.
Hi, sir. My name is Charles from Bell. How are you today?
Oh, hi, good afternoon. Yes, Charles, how are you?
Fine, thank you very much. So, yeah, I'm calling you today about the quote you recently did on the website about a car insurance.
So my computer is making the calculation. Let's see. Oh, okay. Okay. Bon, alors, the price going to be 10,208, tax included per year.
Yeah. How much?
That means $10,000.
10,000?
That means, yeah, exactly. That means $850 tax included per month.
I see.
And you, okay, you have the discount, it's an electric car, but okay, we have $10,000 for a Tesla. It's a lot, huh? Okay.
Yeah, that's not gonna happen. <laughs>
Yeah. Well, so I guess <laughs> do you already found a better price than this one?
Yeah. Yeah, I'm looking at TD. They're offering me 230. Two, yeah, 230 a month.
Oh yeah, it's a big difference, huh? Okay.
Yeah, so it's, yeah.
Per month, per month. Try to do better the next time.
Okay, my friend, thank you so much.
You're welcome, Mr. Have a evening.
Yeah, bye.
Thank you.
<laughs> Grabe insurance, di ba? 10,000. Insurance pa ba yun? Parang bibili na ako ng isang sasakyan nun eh. Anong klase yun? Yan na lang talaga yung isang malaking hadlang sa desisyon ko, mga dre. Yung insurance ng sasakyan na bibilin ko. Sobrang thankful ako kay Kuya Puto at nawarningan niya ako tungkol sa bagay na yan, mga dre, no? Tingnan mo muna kung magkano yung magiging insurance ng sasakyan bibilin mo bago mo pa bilhin yung sasakyan. At napakalaking bagay, mga dre. Kung hindi, nako po, baka tuluyan na ako makalbo, no? <laughs> Pati balbas ko malagas na. Walas ko. So pag-usapan natin, mga dre, yung tungkol sa insurance ko. I'm sure marami sa inyo na nagtatanong, magkano kaya yung nakuha niya sa insurance, di ba? Magkano kaya? Sapat kaya yon na ipambayad niya sa natitirang utang niya dun sa CRV niya? Kasi nga mga dre, nabanggit ko na yung CRV ko is 3 taon ko pa dapat babayaran yon. 6 years ang term nun, nakatatlong taon na ako. So, nakausap ko si Kuya Puto, sabi niya tumawag ka sa bangko mo, tanong mo kung magkano pa yung utang mo. So, yun yung ginawa ko at sabi ng bangko ko, eto ang utang mo. At yun, nung nabunggo ako mga dre at nalaman kong matototal wreck yung sasakyan ko, ang pumasok sa isip ko, sapat ba yung ibabayad nila sa akin para man lang ma-break even yung utang ko sa bangko? Kasi nga mga dre, ang hirap naman kung 16,000 pa yung utang ko tas bibigyan lang nila ako ng 10,000, di ba? Eh di, ang laki ng negative ko mga dre, no? Pag kumuha ko ng sasakyan, makikarry over uli yun. Doon na ako tuluyang mga dre, mapapariwara. Doon na ako mag-GoFundMe talaga. <laughs> So, yun yung pinaka-concern ko mga dre, no? Kaya, yan yung mga nagpasakit sa ulo ko, mga sleepless nights, kasama ng sakit ng likod. <laughs> Yan yun mga dre, no? At, paano ba? Yun nga, nakakwento ko si Kuya Puto. Sabi niya sa akin, never mong i-take yung unang offer na ibibigay nila sa sasakyan mo. Makipag-bargain ka, makipagmataasan ka. Yun ang sabi ni Kuya Puto. So, yun nga, tumawag kahapon si insurance, mga dre, no? At sinabi sa akin kung magkano nga yung ibabayad nila sa sasakyan ko na na-total.
Sabi ko nung una is, my friend, it's too low. Sabi ko, nakita mo ba kung magkano yung presyo ng Honda sa market? Sabi niya ganun, oo, ayan yung tiningnan namin yung presyo sa online market kung magkano pa yung presyo ng Honda mo according sa taon niya tsaka according sa mileage nga. Sa mileage niya. Kaya nga ayan yung binigay naming presyo sa'yo. Sabi ko, okay. Pero kako nagpagawa pa ako dyan eh. Gumastos ako ng mahigit 1,500 para lang magamit ko ng maayos yan eh. Kung meron kang resibo, sabi niya sa akin, i-send mo sa akin at nang sa ganun ipapakita ko dun sa nag-appraise ng sasakyan mo para magawa namin yung adjustment accordingly. Sabi ko sa kanya, kasi hahanapin ko pa yon. Baka pwedeng mag-usap na lang tayo para hindi ko na kailangang hanapin yung resibo. Tapos kunyari, compute, compute, tak, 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 tak. Maya, maya, sabi niya, okay, I will give you this. Sabi niya ganon. Sabi ko, can you go a little bit higher? If you do that, then we have a deal. Tapos, kaya, compute na naman. <laughs> Tapos yun, nung na-reach yung amount na yun, kumbaga, pwede pa naman dagdagan mga Dreno. Kaya lang, dahil nga para sa akin okay na yun, higit pa yun sa inaasahan ko. Kaya sabi ko, okay, I'm contented. Kumbaga nag-agree na ako. At nagkasundo nga kami na, yun, sabi niya, I will send you the check, but before I do that, nagbabayad ka pa ba sa bangko ng loan mo? Sabi ko, yes. Okay, so ang gagawin ko, ipapangalan ko yung cheque sa'yo at sa bangko mo. Para hindi mo maitakas yung cheque na ikaw lang ang makinabang at hindi mo bayaran yung utang mo. <laughs> Parang ganun yun, mga Andre, no? Sabi niya, I will send you the check, then deposit that to your bank kung saan ka may utang. Yung sobra dun sa cheque, yun ang ibibigay nila under your name. Sabi ko, okay, very good ka ako. At doon natapos yung deal namin. Ngayon, ang inaantay ko na lang mga Andre, no, is yung replacement insurance. Pandagdag yun sa pandown. At nga pala, hindi ko nabanggit kung magkano yung napagkasunduan namin presyo ng sasakyan ko mga Andre, no? <laughs> Ulitin ko na lang pampahaba mga Andre. Sabi niya sa akin, eto yung ibabayad namin sa sasakyan mo, 27,100. So natuwa agad ako mga Andre, no? Kasi ang bili ko lang sa sasakyan ko is 26,700. Ibig sabihin, nag-appreciate pa yung sasakyan ko mga Andre, no? After 3 years ng paggamit sa sasakyan ko, nag-appreciate pa yung presyo niya.
Pero hindi agad ako pumayag kasi natandaan ko nga sabi ni Kuya Puto na huwag kang papayag, huwag mo munang kukunin yon. Kaya yun yung sinabi ko sa kanya na baka pwede niyong dagdagan kasi nga nagpagawa ako ng sasakyan. Nagbayad ako ng labor dyan, ng materyales. Tapos sabi niya sa akin, yung materyales, oo, babayaran namin pero yung labor hindi. Sabi ko, nagpa-change oil ako. Hindi kasama yon kasi part ng maintenance yon kaya hindi namin ibabalik yung pera nun. Sabi ko, okay, but can you adjust at least, a bit? Okay, I will give you 27,500. Sabi niya ganon, pagtapos niya uli mag-compute ko, no. So, nagpakipot pa rin ako mga dre, no? Sabi ko, my friend, that's too low. You need to understand. I spent 1,500. Sabi niya, I know, but we will not give you back the money that you spent for the labor. Sabi ko, my friend, baka pwedeng gawin mo 28,000. If you do that, then we have a deal. Compute na naman siya. Tapos, okay, I will give you 28,100 something. So, napayes na ako nun mga dre, no? Inisip ko na, ano ba, ipupush ko pa ba ng konti? Pero dahil nga nakuha ko na yung gusto ko mga dre, no? Ano na ako, sabi ko, okay. Okay na sa akin yan. Send me the paper and I will sign it. Sabi ko ganon. At yun, sabi niya sa akin, I will send you the check. Maybe next week you will receive it. And that's that. Doon kami natatapos. Tungkol naman dito sa sasakyan mga dre, kumbaga mabait siya kasi binigyan niya ako ng ilang araw na palugit. Kaya next week ko na isusoli itong sasakyan na to. At after kong isoli ito, magre-request naman ako doon sa replacement insurance ko ng sasakyan din. Nang sa ganon, may magamit pa ako sa ilang linggo mga dre, no? Hanggat hindi pa ako nakakakuha ng sasakyan. At hindi ko alam kung makakakuha ba ako ng sasakyan. <laughs> May nag-comment, sabi niya, Dre, pahabaan mo yung paghahanap mo ng sasakyan, suyurin mo lahat ng dealership dyan. Tapos pagdating sa huli, bumili ka ng tagpo 5,000. <laughs> Ayos yun ah, binigyan mo ko ng idea, Dre ah.
Wait, we don't have to start the day yet. I just wanna.